O F W here in Philippines!
Kalahain.
Hi everyone! For today's video, maguli na mi gikan sa amoang work as a O F W here in Philippines! <laughs> I am one of the O F W here in Philippines po. Yes po, opo. <laughs> I am with my co-workers po. Say hi, Samantha.
Hi!
<laughs> And also, uh, Princess.
Hello!
Princess, and also in at the back, that one. Yeah. Kasamahan po din namin siya dito sa Pilipinas na nagtrata, na nagtatrabaho po. Yes po. Opo. So, ayan. Time check. Time check. Eh, ano ba time? Time check. one oh one A M in the morning. Morning ba? Dapat?
Sa inyo.
Ay, <laughs> opo.
Inyo.
So, ayan. Nagabaklay ra gyud mi diri sa Pilipinas, guys, kay syempre as as ano, mingaw man gud siya, tapos safety pod. Yeah. Safety diri sa Pilipinas pag diri ka magtrabaho. Wala kay makita sa kalsada. <laughs> Sasakyan. Wala mga snatcher diri, guys. So, located mi diri sa Pilipinas sa ano, sa Davao City. Ay, di pala. Sa Calinan, Davao City. Yes, oo. Diri mi dapit sa Calinan, Davao City. Located ang amo ang gitrabahoan. So, kung gusto ninyo i-search kung asa amo ang gitrabahoan, pwede ninyo i-search ang Tapo Grill and Seafoods Alley. Mao po na amo ang gitrabahoan diri sa Pilipinas. Kung gusto mo mo visit diri sa Pilipinas, you can message me po and I can assist you. <laughs> Yes po. So, nagabaklay mi dili kay siya as in nga layo jud. So, kung musakay ka diri sa Pilipinas, imong pamasahe lang kay ah, ten pesos. So, duol-duol lang siya. Opo, duol-duol lang. Dili kay siya as in nga layo. Mong gabaklay lang mi kay isa sa nagatipid mi diri sa Pilipinas kay grabe na jud mahal ang mga palitunon diri sa Pilipinas no. So nagatipid jud mi kay pag-uli na mo og U S <laughs> naa pa mi pundo kay ang mga pamilya sa U S, Ginoo ko, naga nagapadala pud mi sa U S. <laughs> Nagapadala mi kwarta sa U S kay saon na lang namo among mga gipangbilin dito mga pamilya. So as buutan nga O F W diri sa Pilipinas, padalan jud namo sila dito ba. So daghan gagi-agi nga mga tag third floor nga bus diri sa Pilipinas. Oo, na sila third floor. Napoy mga ano diri. Daghan kay diri, daghan jud more it's more fun in the Philippines jud siya. Makaingon jud ko nga. Grabe sa Pilipinas, no? Daghan kay mga <laughs> chismis diri. <laughs> Oh. Panagsara kaayo. So ang nagaagi-agi karon diri sa Pilipinas, mao na ni sila ang mga naay duty. Naa sila duty na. Open na sa ilang tindahan, sa ilang store, sa unsa ba nila. Busy kaayo ang mga tao sa Pilipinas jud as in. Oo, makaingon ka nga ingon nila ang nasa Pilipinas, chismosa. <laughs> So mga busy man diay sila. So before amo ang dorm, <clears throat> before sa amo ang dorm nga lapit na gid among dorm, makita ninyo ning mga lingin-lingin.
Murag giayos mo yun.
Ah, kani sila kaning mga lingin-lingin diri, mo nang ginatawag diri nga funeral diri sa Pilipinas. Funeral ni siya diri. So kilid lang sa amo ang gi gi anuhan gipuy-an. So kani among gipuy-an is dili kay siya as in nga mahal jud. Kay kuan, gipili ra namo ang lugar nga barato-barato diri sa Pilipinas kay syempre naa biya pud may gibuhi no, dili lang among kaugalingon pati among pamilya. <laughs> So diha tong anghel nga lub, nga kuan na nagpatay, Balsamarag patay. So diri ra pud amo ah, duol. Diri ra pud amo duol lang. So kung gusto mo mag ano, mag adto diri sa Pilipinas, pwede ta mo i-guide. So diri ra amo ah. Diri ra mi nag nag do, nag boarding house. So ang tawag nila sa Pilipinas dai dili kuan boarding house. So kaning ka boarding house <laughs> is for sale. So kung mawala ni siya diri ah, so magbalhin na pud mi. So pero dili mi mo balhin mo. Dili sa mi mouli og U S. Magstay sa amin diri sa Pilipinas kay naa diri amo ang work nga kuan kinakusgan. So hangtod diha lang og daghang salamat. Please don't forget to like and subscribe and share and click the notification below para updated ka sa aking mga next video. Bye!